Mga papi, good day sa inyong lahat. At for today's video, ito yung binili ko nung nakaraan kong <clears throat> vlog na Aqua Flask na 64 oz OZ. Yan. So binili ko siya ng boot. Ang binili ko naman yung ano, yung para siyang belt bag. Ayan. Kasi medyo mahirap siyang hawakan pag lagi mo hawak. So bumili ko nung para niyang ano, yung para niyang side bag. Ayan, medyo mahirap lang kasi one hand na naman tayo. Ayan mga papi. Pero mabubuksan natin yan. Ayan. Bili ko rito mura lang kasi siyempre hindi naman pwede lagi mo hawak. So tapon natin sa basura. Diyan muna. Ito siya mga papi. Ayan. Ayan, Galaxy Black. Ayan, oh. Mura lang to mga papi. Ano lang, 200 plus lang. Mahirap mag-vlog na nag-iisa. So ayun siya, malambot mga papi. Pang 64 oz. Ito yung pang side, ano niya, side. So tingnan muna natin kung ano mangyayari. Ayan. Ito, malambot siya, para siyang ano, may para siyang foam. Ayan mga papi. Tapos may lalagyan siya ng cellphone at kung ano-ano man. Tapos meron pa siya siguro susi dito. Tapos ito yung side belt. Ayan. So i-video natin kung paano natin ikakabit mga papi. So ito mga papi, kakabit natin yung ano, yung ito, yung side bag. Ang ganda, maganda to. Maganda yung side, ano niya, yung strap. Tapos meron pa siyang ano, ito, yung palambot para dito. Ilalagay din na rin natin sa comment, description box yung pinaka-link para makaano kayo. Kasi ito naiusad to mga papi. Ang ingay no. Nagbabarena. Kasi nasa Divisoria ako mga papi. So ito 64 oz ba to? Parang hindi naman no. Ah, oo, stretchable pala. <laughs> Stretchable siya mga papi.
Yun, oh. I-ano mo lang siya. Pero okay to. Panalo. Panalo na rin sa price niya. Ayun, oh. O, diba? So, pipit pa siguro siya rito. Yun, oh. O, diba mga papi? Oh. Tapos, saka natin lalagay yung boot. Yan, fit siya. Ayan, maganda to mga papi. Highly recommended to. Oh. Diba? Maganda. So, testingin natin pagka nakaganon. Oh. Oh, diba? Maganda, oh. Oh, diba mga papi? Oh. Pwede, pwede. Oh. Tapos, ay yung boot, di ko lang alam kung pwede ilagay sa loob kasi extra protection yon. Itong boot. Boot tawag dito eh. Pero ito malaking tulong to kasi para hindi nasisira yung pinaka ano niya. So kapag mayroon ng ganito, mas okay, 'di ba mga papi? So lalagay ko yung link sa description box. Tapos para rekta na kayo mga papi. Rekta na kayo sa pagbili dito. So don't forget to subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga videos and vlogs.